So hello mga kapatid, so welcome for today's video nga po pala mga kapatid. So bago ka lahat, so sana man kung makagusto kayo sa music ko ngayon, sa bagong parte na upload ko, sana supportan nyo ulit yung bagong music. So sana supportan nyo. So bago ang lahat, nandito ako sa Ampalaya ko mga kapatid ko. So umulan, kaya sobrang baa nga pala mga kapatid. So ayan oh. Hanggang doon sa taas, di pa ako tapos. So marami nga palang gawain, kaya yun mga kapatid oh. Yan yun sa baba. Ayun, lilinis ko po yung mga puno nila. So mga kapatid, so tutour guide ko kayo sa mga ampalaya ko. So tignan natin kung may bunga na sila. So ayun nga pala mga kapatid. So ayun oh, may bunga na sila. So medyo malalaki na yung mga bunga nila. Ayan oh kapatid. So maliit pa lang kasi yan yung mga iba. So andito pa yung mga ibang bunga oh. So yan. Kaya inaano ko sila, linilinis yung puno. Ayun oh, mga kapatid oh. So ayan, marami na may bubunga na rin. Hanggang dun mga kapatid oh. So ayan oh. Ganito po pala yung ginagawa ko sa kanila mga kapatid. So ganyan po pa yung ginagawa ko. Lininis. Kaso nabaa. Nabaa yung ampalaya natin oh. Ganun po yung pagkakalinis ng mga ampalaya natin mga kapatid. So ayan oh. Oh, kaso nabaa yung mga ano po. Ayan oh. Ayan. Kapatid yung mga bunga ng ampalaya natin. So ayan, ginaganyan ko po sila. So para bukas, kung aaraw man, mag-aabono tayo. So kasi hapon na kasi ngayon mga kapatid, kaya yun oh. Ganyan po yung ginagawa ko sa nila. Linilinis ko yung puno. Kaso di ko natapos po. Yan oh. Paakyat na po sila. So di pa ako nakapag-abono niyan. Mag-aabono po po ako mga kapatid. Ayan. So ayan mga kapatid oh. Ito, konti pa lang talaga yung mga bunga niya. Kaya di pa maganong maano po. Ang ganda no. Ayan oh.
So meron pa rito mga kapatid. So ayun na nga pala yung ulan, napakalakas ng ulan. No? Kaya rin yung bunga niya. Ano? Mga kapatid, yung pagkakalinis sa kanila mula sa baba. So ang dami ng bunga ng mga ampalaya natin. So kaso nahirapan silang magbunga kasi ulan. Napakalakas ang ulan, oh. Nahirapan sila magano ng mga bulaklak. Ayan pa rin yung isa, oh. Hanggang po dun, oh. May bunga na po lahat sila. So yun, may bunga na lahat ng mga halaman natin. So kaso bukas mag-aabono ko. Tatapusin ko muna yung paglilinis sa mga puno nila mga kapatid. So yun. Sana suportan niyo ulit yung YouTube channel ko, Eddie Boy TV. Maraming salamat po. Yan po, oh. Hanggang po dun, mahaba talaga yan mga kapatid. So maraming po salamat sa lahat ng sumusuporta pa rin, sumusubscribe. Bukas naman magtatrabaho yun. So, bukas ko na itutuloy. So, yan. Andito po pala yung mga ibang mga bunga ng mga halaman natin. So mga kapatid, so ito. Bunga niya, oh, lalaki na. Nga pala yung mga bunga nila. Tapos nandito pa. Ito yung kinuha nila, no? Malalaki na yung iba, yung iba. Parating pa lang. Tapos yan, oh. Ay, mga kapatid, oh. Bunga ng mga ampalaya natin. So, mabunga, marami silang bunga eh. Kaso, konti-konti pa lang yung iba. Ito. Pero mga kapatid, oh. Kaya bukas, mga kapatid, so, maglilinis na ako na naman. Lilinisin ko ulit yung mga ilang dayos pa yung natira, lima. So bukas tatapusin ko na yan. Tapos sabay ko ng abono. Ito, malalaki na rin naman yung mga ibang bunga nila. Ayan, oh. Hanggang doon sa baba.